Nag-iisa siyang namimili sa supermarket nang makaranas ng isang napakasasamang pangyayari. Pakiulit po. Sa gitna ng mga bulong ng ibang mamimili, medyo nahihiyang inulit niya ang pagdaan sa detector, pero patuloy pa rin itong tumutunog. Pasensya na po sa inyo. Sinuri ng isang empleyado ang laman ng kanyang bag, pero puro kahon ng strawberry lang ang natagpuan. Ang hilig mo naman sa strawberry. Pakiramdam ng manager ay may kakaiba, kaya't humingi siya ng ID. At nalaman niyang dayuhan pala ito. Elena Yaroshchenko, Elena Yaroshchenko. Walang problema. Inutusan ng manager ang mga tauhan na kapkapan siya. Naramdaman niyang hindi siya maayos. At may kasamang pag-aalala. Ano ito? Pilit niyang kinakalma ang sarili at kinapa ang bulsa niya. At may kinuha siyang malaking halaga ng pera. Lahat ng ipon ko. Lalong nagduda ang manager. Sira na ata ito. Ewan ko kung paano nangyari. Hindi niya piniling palakihin ang gulo, kundi umiwas na lang siya. Tapos nakipag-ugnayan ulit siya sa isang real estate agent, at mabilis na umarkila ng isang unit na sobrang mahal. May malaking butas ang kisame rito. Medyo maingay din ang paligid. Pero doble naman ang upa kumpara sa ibang lugar. Dapat ibang unit na lang ang pinili mo. Sinasabi ng lahat ng mga ahente na hindi sulit ang bahay na ito. Pero pagkatapos niyang sumilip at tumingin-tingin, agad siyang nagdesisyon. Ito na ang gusto ko. Kinagabihan, nag-iisa siyang nakaupo sa may bintana. Tinatamasa ang mga strawberry na binili niya kanina. Nakatutok ang mga mata niya sa ikaapat na palapag ng mamahaling condominium sa kabila. Doon nakatira ang pamilya ng Alahasan sa bayan na to. Tatlo sila. Mapagpasensya siyang naghintay, hanggang sa lumabas ang yaya ng pamilya para magtapon ng basura. Dalawang malalaking sako ng basura ang dinala niya pabalik sa inuupahan niyang bahay. Pinili niyang direktang halungkatin ito gamit ang mga kamay. Pinagsikapan niyang maghanap ng mahahalagang impormasyon. Pati ang mga tira-tirang pagkain ay hindi niya inatubiling tikman gamit ang bibig. Ang malaking halagang ito ng iligal na pera ang dahilan kung bakit ayaw ni Elena na madagdagan pa ang gulo. Dati siyang kasama ng isang grupo ng mga babae na ipinagbili sa isang underground na organisasyon. Doon niya naranasan ang di makataong pagtrato at pagsasanay. At sa huli, napilitan siyang maging instrumento ng isang pimp para kumita ng pera. Hanggang sa nakawala siya 3 taon na ang nakakaraan. At ang kanyang layunin ngayon. Una, nagpanggap siyang kasambahay sa mamahaling apartment na ito. Saan ka galing? Ukraine. Ayaw sana ng tagapangasiwa na kumuha ng dayuhan. Pero binigyan niya ito ng 30% diskwento sa sweldo para makapasok bilang probasyonaryo. Salamat.
Naabot na ang unang layunin. Hindi nagpabaya si Elena. Masigasig siyang gumagawa araw-araw. Isang masipag na babaeng ng ibang bansa para mabuhay. Bilang yaya at katulong sa pamilyang alahas sa ikaapat na palapag, ay nag-iwan ng isang magandang impresyon. Sa kanyang mga oras na walang ginagawa, sinusundan din niya ang may bahay. Matamang napansin na ang may bahay ay mayroong kabit. Oo. Ako rin. Tahimik niya itong inilihim sa puso. Nang maging malapit na siya sa balong yaya, ay nag-aya siyang manood ng sine. Pagkatapos nitong matanggap ang pagpayag, ay mabilis siyang tumakbo sa ilalim ng mga lansangan ng syudad. Matapos niyang paulit-ulit na kalkulahin ang oras at distansya, pumili siya ng pinakaangkop na sinehan. Nang dumating na ang araw ng panonood nila, samantalang abala at tutok na tutok ang matandang yaya sa panonood, siya ay palihim na nag-abot ng kamay, at palihim na kinapa ang handbag ng kanyang kalaban. Babalik din ako agad. Pagkahawak na pagkahawak niya ng susi, isang matinding pangamba ang kanyang naramdaman. Tumakbo siya ng mabilis, at nakarating sa tinukoy na pagawaan ng susi. Lahat ay kinopya niya. Anong nangyari? Wala naman. Dahil sa naunang pagsisiyasat, nakapagtago siya sa panganib. Sa wakas ay nagawa niyang kopyahin ang susi ng alahasan. Susundan ito ng isang mahabang paghihintay. Hanggang sa isang gabi, nakita niya ang alahasan na naglalakad kasama ang anak nito. Samantalang ang may bahay naman ay sumunod at lumabas kasama ang kanyang syota. At sa wakas, nagkaroon na siya ng pagkakataong makapasok sa tahanan ng kanyang matagal ng pinapangarap. Pero hindi ang mga alahas ang kanyang target. Pagkatapos ng mahabang paghahanap, hindi niya nahanap ang hinahanap niya. Pero nakakita pa rin siya ng mga clue. Sa mga larawan dito, may mga litrato roon mula sa iba't ibang panahon ng buhay niya. Wala lang ang mga litrato noong siya'y buntis. May dahilan na ngayon si Elena para maniwala na ang alaga ng pamilya ay posibleng ang kanyang ikasyam na anak. Ito rin ang dapat hanapin. Sakto namang nangyari iyon. Natuklasan niya na ang tagapangasiwa ng apartment ay nakapasok din dito, at ang layunin ay ang palihim na mangolekta ng mga gintong pulbos na nakakalat sa mesa. Mukhang isang sakim na tao ito. Dahil dito, nakahanap ng pagkakataon si Elena na makausap ito kinabukasan. Kahit subukan lang nating itaas ang komisyon sa kalahati, wala rin naman daw magawa ang administrador. Magkakilala na ang pamilya ng jeweler at ang matandang yaya. Walang dahilan para tanggalin siya dahil lang sa isang dayuhan. Ang kaibigan mo, si Gina ang yaya, ay mananatili roon. Hindi siya aalis kailanman. May mga bagay na ayaw niyang gawin. Pero para masiguradong tama ang hinala ko, dapat siyang makahanap ng paraan para makapasok sa pamilyang iyon. Magkita na lang tayo ulit. Palem.
Malubhang nasugatan ang matandang kasambahay at naospital dahil sa kanyang masipag na pagtatrabaho noon. At dahil na rin sa pag-endorso ng tagapangasiwa, nakakuha si Elena ng pagkakataong makapag-interview. Sa lahat ng tanong ng may bahay, walang kagasagot ang lahat ng kanyang sinagot. Marunong ka bang magluto? Marunong. Ano-ano ang kaya mong lutuin? Magbigay ka ng halimbawa. Pork chop with garlic sauce, pasta with bottarga, at iba pa. Sari-saring fruit pie. Ang kakaiba naman. Ayaw mo ba ng pie? Hindi. Ang totoo niyan. Matagal na niyang pinag-aralan ang mga basura mula sa kusina, at matagumpay na nakamit ang tiwala ng may bahay. Pero ang babaeng kamukha niya, na may kulay kastanyas na kulot na buhok, at mukhang anak niya, ay may pagkamapag-alangan sa biglang sumulpot na kasambahay. Tara na, alis na tayo. Pero buti na lang, ang mundo ng mga bata, mabilis dumating, mabilis din mawala. Isang kastilyong laruan lang, ay naparam niya na ang sama ng loob ng bata. Wow, kastilyo ng prinsesa. Salamat. Binili yan ng tatay mo. Ang hindi inaasahan ni Elena, ang talinong taglay ng batang babae. Nahulaan ko na laruan pala niya yung binili. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Akala ko kung sasabihin kong regalo yan ni Papa, mas magiging masaya ka. Mayroon siyang natural na pagiging malapit sa batang iyon, si Tia. Parang may natural na koneksyon siya kay Tia. Kahit hindi sigurado kung anak niya ba talaga ito, ipinagkaloob pa rin niya ang matagal na niyang pinigilang pagiging ina sa maliit na batang iyon. Unti-unting naging umaasa rin si Tia sa kanya. Kailangan niya itong kantahan ng lullaby tuwing gabi bago makatulog. Tinanggap din ng alahas ang ginawa ni Elena. Isang tahimik at mahinahong lalaki ito. Lubos siyang nagmamahal kay Tia. Kaya naman kahit nalaman niyang may ibang lalaki ang asawa niya, para sa anak ay nagpikit mata na lang siya. At nitong mga nakaraang araw ay hindi rin nagpapahinga si Elena. Nang minsang mag-ayos siya ng kanyang lalagyan ng sapatos, natuklasan niya na may isang nakatagong pinto sa likuran nito. At sa loob ng pinto ay isang malaki at matibay na safety deposit box. Nalaman niyang naroon ang kanyang hinahanap. Dahil sa kanyang magandang performance, hindi nag-alinlangan ang may-ari ng bahay. Matapos niyang masilayan ang password nito. Samantalay, habang tahimik ang gabi, binuksan niya ang safety deposit box. Wala siyang interes sa mga alahas at hiyas na nasa loob. Isa lamang ang kanyang hinahanap, isang simpleng dokumento. At ito'y kanyang lubos na ikinatuwa. Kinabukasan, nang sunduin niya si Tia pagkatapos ng klase, nakita ni Elena na nakatayo ito sa may hagdanan at umiiyak ng malakas. Dali-dali siyang lumapit at binuhat ito. Tinulak nila ako pababa ng hagdan.
Kung mangyari pa ulit yan, malilintikan ka sa akin. Naalala niya ang sinabi ng dati nilang kasambahay, na mayroong bihirang sakit sa nervous system si Tia, kaya hindi agad ito nakakabangon kapag nadapa, at tinitiis lang ang anumang masaktan. Napaisip si Elena sa sarili noon. Kailangan niyang turuan ang anak na lumaban. Oo, si Tia, siya ang anak niya. Yung nakita ko sa safety deposit box nung gabi. Isang dokumento lang pala yun tungkol sa pag-aampon. At tama ang petsa ng kapanganakan at edad ni Tia. Sa susunod, dapat kang tumugon, tawagan mo sila. Tungkol sa pisngi, hindi ba may kasabihan? Kung sasampalin ka nila sa isang pisngi, hayaan mo ring sampalin ka nila sa kabila. Yan ang sinasabi ng mga taong naghahanap ng gulo. Dapat mong matutunang ipagtanggol ang iyong sarili. At kung mapapabagsak ka, ingatan mo ang iyong sarili. Paano? Kung gusto mong malaman, sundin mo ang sasabihin ko. Susundin kita. Magkamayan tayo. Matapos ang kasunduan, mahigpit niyang tinalian si Tia gamit ang isang malapad na tela. Tapos ay iniharap siya. Bumangon ka. Tutulungan kita. Susunod na bata, bumangon ka. Nilaro lang ito ni Tia noong una, at kusang sumama pa nga, pero habang paulit-ulit siyang tinutulungan, paulit-ulit na itinutulak, gusto na niyang ihinto ang unti-unting sumasakit na laro, pero hindi pinapansin ni Elena ang kanyang pagmamakaawa. Paulit-ulit lang na ginagawa ang mga galaw kanina, ulit-ulit. Masamang babae, masamang babae, masamang babae. Medyo wala na siyang nagawa kaya hinalikan niya si Tia. Tapos pinakawalan na niya ang mga tali sa katawan nito. Nagawa mo, tingnan mo, nagawa mo. Tuwang-tuwa si Elena kahit na nasampal siya. At least, alam na ng anak kong lumaban. Ang pinakamahirap na hakbang ay nagawa na niya. At hindi rin siya pinagsamantalahan ni Tia. Pagkatapos makita ng nanay niya ang mga marka sa kamay niya, tinulungan pa siya nitong magtago. Lubad pala iyon ng duyan. Alam mo na. Oo, mahal. Wala nang ibang hinihiling si Elena. Masaya na siya kung magtatagal pa ang ganitong buhay. Pero isang pag-uwi niya galing trabaho, natuklasan niyang baligtad ang bahay niya. Pati ang kisame, hindi pinalampas. Buti na lang at may natutunan siya sa nangyari noon. Isang maliit na bahagi ng pera ay itinago niya sa paso sa labas ng bintana. Ang natitira ay inilagay niya sa dalawang account ng paunti-unti. Ang isa ay nasa pangalan ni Tia. Ang isa naman ay sa yaya na nahulog sa hagdan. Pero hindi pa rin sigurado si Elena ngayon kung ito ba ay isang karaniwang pagnanakaw o iba pa. Mabuti na lang. At tahimik ang mga sumunod na araw. Ngunit nang dumating ang araw ng Pasko, biglang may nangyaring hindi inaasahan. Maligayang Pasko.
Dalawang lalaking nakakostume na Santa Claus ang pinagsusuntok at sinipa siya. Pagkatapos ay naglakad palayo na parang walang nangyari. Mayroon siyang ideya kung sino ang mga taong iyon. Kaya hindi na siya umuwi, kundi humingi ng tulong sa isang kakilalang tagapangasiwa. Pero ayaw nitong makialam pa, at sinabihang umalis na agad pagsikat ng araw, para masabi ko sa kanila ang pagnanakaw mo ng gold dust. Hayop ka talaga. Dapat mas malakas pa ang suntok sa'yo. Nagpa-absent si Elena sa tagapangasiwa, at pagkatapos ay nagtago sa silong para magpagaling. Sa panahong ito, lagi siyang napupunta sa kindergarten para bisitahin si Tia. Nakita niya itong sinadyang tinulak ng kaklase, para bang umakyat ang dugo niya sa ulo. Samantalang si Tia ay nakadapa lang sa lupa at umiiyak, walang kahit anong ideya na lumaban. Hindi na niya napigilan ang sarili at tumakbo papalapit. Ang paglaban at paglaki ng anak, naalala ni Elena ang nakaraan. Noon, parang isang bangkay siyang nabubuhay sa ilalim ng kamay ng isang pimp, isang rosas na dapat sanay namukadkad ng maganda. Araw-araw ay nilalamon ng mga uod. At ang isang hindi inaasahang pagbubuntis ay tuluyan siyang inihulog sa walang hanggang kawalan ng pag-asa. Mula noon, naging mga kasangkapan sila sa mga gahamang kumikita sa pamamagitan ng pagpapabuntis para sa iba. 8 ang naging anak ni Elena. Nakalulungkot nga, idiniagnose ng doktor na hindi na siya makakapag-anak, ngunit ito pa ang naging pag-asa niya para matapos ang kanyang paghihirap. Pero ang susunod na naghihintay sa kanya ay ang walang katapusang paglalakad sa kalye. Sa panahong iyon na sinuko na niya ang kanyang sarili, isang kargadista na may hawak na strawberries ang nagbigay liwanag sa madilim niyang buhay. Nauuhaw ka ba? Hindi siya tulad ng iba, na may pagkamayabang o paghamak, kundi may taglay na isang mukha ng pagiging inosente at simple. Nagmahalan sila, mas lalong dumami ang ngiti sa mukha ni Elena. Ngunit ang lahat ng ito, lahat ay nakita ng mga mandaraya at mapanlinlang na pimp. Muling nakita ni Elena ang kanyang minamahal sa isang malaking tambakan ng basura, sa gitna ng mga uwak na nagsisigawan. Kanyang nahukay ang bangkay ng kanyang minamahal. Ang mga strawberry na simbolo sana ng pagliligtas ay naging mapapait na bunga na kanyang nilalamon mag-isa sa dilim. Hindi niya alam kung swerte ba siya o malas. Himala namang nabuntis siya sa kanyang minamahal. Kaya nakaligtas siya sa pananagot sa mga pimp. Pero hindi iyon dahil sa pagsisisi, kundi dahil itinuring siyang isang agarang kayamanan. Nang araw ng panganganak, ang mga pimp ay nasa gilid at nag-e-encourage sa kanya. Ang mga nagbabantay sa labas ay nagsasaya rin habang siya ay umiiyak, at siya ay pinayagan lamang na silipin ang bata. Tingnan mo.
Tapos kalimutan mo na siya. Pagkatapos ay paulit-ulit niyang tinanong ang manghihilot kung nasaan ang bata. Naimbiyerna na ang manghihilot, kaya't sinabihan na lamang niya ito ng pangalan. Alam ni Elena, dapat ko mismo siyang hanapin. Hindi lang yun ang binhi ng kanyang pag-ibig, kundi ang bunga ng pag-asang dala niya sa kanyang natitirang buhay. Kaya isang hating gabi, siya mismo ang lumapit at nanganakit ng isang magnanakaw. Nang mahimbing na ang tulog nito, parang bangkay, isang matalas na gunting ang kanyang ginamit upang saksakin ang masasamang nilalang. Pagkatapos ay kinuha niya ang lahat ng ari-arian ng kanyang pimp. Gagawin niya ang lahat para hanapin ang kanyang anak sa Italia, kahit na magkasala pa siya. Pero ngayon, mukhang sinusundan na naman siya ng mga taong iyon. At ang mga luhang kanyang pinagdaanan at ang takot na kanyang nararamdaman ngayon, ikukwento na lamang niya sa kanyang matandang yaya na nasa coma na. Marami na akong nagawang mali. Isang buhay ay hindi sapat na kapalit. Kung mabibigyan pa ako ng pagkakataon, gagawin ko pa rin. Wala akong pinagsisisihan ng pagpatay sa pimp kundi takot lang. Dahil akala ko, nabayaran ko na ang utang na loob ko sa nakaraan. Pero mukhang ayaw pa akong pakawalan ng nakaraan ko. Napagod ka na yata ngayon. Kumuha si Elena ng isang malaking tseke. Pinapirma niya ang matandang yaya. Tuwing may oras siya nitong mga araw na ito, dinadalaw niya ito. Isa-isa niyang inilipat ang mga perang iyon sa pangalan ng yaya. Kung maaari lang. Balak din niyang alagaan ito habang buhay. Pagkatapos gumaling sa mga sugat, naghanap si Elena ng bagong tirahan. Gusto niyang maghintay na mawala ang gulo bago bumalik sa trabaho. Ngunit habang nag-aayos ng mga gamit pauwi, biglang nagkatinginan sila ng may-ari ng bahay sa tapat. Nagmamadali siyang inayos ang mga damit at naghahanda ng umalis. Hindi naman ito ang address na sinabi ko sa interview ko. Manahimik ka. Akala mo madali lang akong mapapatay. Susuntukin mo lang ako ng gunting tapos tapos na, parang sa sine. Hindi naman kami lahat kagaya mo na magaling pumatay. Alam ni Elena na wala na siyang kawala, pero hindi nagmadali ang pimp na saktan siya. Nangako ito na basta isuko lang niya ang pera, ay hahayaan na lang siya. Anong pera? Wala akong alam. Sige na, buksan mo ang pinto. Pinilit niyang maging kalmado at binuksan ang pinto. Nais munang mapaalis ang babaeng may-ari ng bahay. Huwag kang pumasok. Pakiusap.
Hindi pinansin ng may bahay. Matagal na niyang napapansin ang kakaiba sa yaya. Napakaganda ng relasyon nito sa anak, kaya naman naiinggit siya bilang ina, at nawala pa ito ng maraming araw. Kaya naman hindi na niya napigil ang silipin. Nang makita ko ang mga litrato at gamit ni Tia na nakakalat dito, lalo pang tumibay ang hinala ko. Ang babaeng ito'y magnanakaw ng tao o kaya'y ang tunay na ina ng anak ko. Makinig ka ng mabuti sa akin. Hinding-hindi kita hahayaang kunin ang anak ko. Ang anak ko. Oo, siya ang anak ko. Huwag ka nang mangarap pa. Lahat yon ay legal. Wala kang magagawa. Sa anumang aspeto ng batas, ako ang kanyang ina. Magbigay ka ng halaga. Ayoko ng kahit ano mula sa iyo, Ginang. Kung gayon, lumayo ka sa anak ko. Nakita ang bagahe sa kama. Akala ng may-ari ng bahay ay aalis na talaga si Elena, kaya hindi na tinuloy ang pagsisiyasat. Ibalik mo na sa akin ang susi ng kotse. Samantala, kinuha ng pimp ang passport ni Elena, ang sakim niya. Napagtanto niyang malaki pa ang kanyang kikita sa babaeng iyon. Hindi mo alam kung gaano kalaki ang kikitain natin dito. Sasabihin mong wala siyang kinalaman dito, pero baka siya'y isang panganib. Ibigay mo ang pera sa loob ng isang linggo, kung hindi, patay ka. Pagkaalis ng mamang Maniakis, hindi naghanap si Elena ng pera. Bagkus, hinanap niya ang matandang yaya, at sinabi nitong hindi niya kailanman naisip na agawin si Tia. Kontento na siya basta malapit lang siya rito. Pero ang maliit na pag-asang ito, muli na namang pinagpupunit ng lalaking dapat na matagal nang namatay. Bakit lagi mo akong pinapipirma? Narinig mo ba? Ilang araw na rin ito. Kaya naman kaya na rin niyang maglakad. Ang paggaling ng yaya, nagbigay ng kaunting ginhawa sa mabigat na konsensya ni Elena. Susunod na, buhay o kamatayan, nasa Diyos na iyon. Sa araw na pinagkasunduan, dinala niya ang pimp sa isang bakanteng lote sa labas ng bayan. Sinabi nitong nandoon ang pera sa harap niya. Hukayin mo na, puta. Hukay na. 12,345 dito. Matagal na naghukay si Elena sa ilalim ng pangangasiwa ng lalaki, ngunit matagal bago niya ito makita. Nalaman ng pimp na niloloko siya nito, kaya naman, hinawakan niya ito at gustong turuan ng leksyon. Ilabas mo na ang pera.
Malanding babae. Minsan na niyang napatay ang lalaking ito. Dahil hindi naman siya namatay, wala na siyang pakialam kung gawin ulit. Tapos na ang lahat. Balak sana ni Elena na subukan kung maaari pa siyang bumalik sa bahay ng Ala Acero para magtrabaho. At handa na rin palang tawagin siya nito, dahil namatay ang asawa nito sa aksidente sa sasakyan. At nangangailangan ng kasama si Tia ngayon. At gusto siyang kunin ulit para alagaan ang anak nito sa bagong bahay nila, para mapasaya si Tia. Walang dahilan si Elena para tumanggi, ngunit hindi natupad ang nais niya. Pagkadating pa lang nila sa bagong bahay kasama ang ama't anak, dumating na ang mga pulis. Dahil daw sa aksidente ng asawa ng Alahasan. Matapos ang investigasyon ng pulisya, natuklasan nilang may sinadyang panira sa preno. At sa loob ng sasakyan, nahanap nila ang lisensya ni Elena, at ang isa niyang pulang sapatos na panghapon. Kilala mo ba? Sa detention center, naunawaan na ni Elena ang lahat, tiyak na ang pimp ang gumawa nito. Gusto nitong maghintay na makuha ang pera bago ay paratang sa sarili. Official ng pulisya. Wala siyang ibang pagpipilian. Kailangan niyang dalhin ang mga pulis sa labas ng bayan para maghukay ng bangkay. Matapos ang muling pagkuha ng ebidensya, nakita rin ng pulisya sa loob ng sasakyan ang isang fingerprint ng isang pimp na nagpapatunay na tama si Elena. At inamin na rin niya ang kanyang mga sugat. Sinabi niya sa pulisya ang lahat-lahat. Ilan na bang beses kang nagbuntis? 9. 12 taon, 9 na anak ang dinadala. Tinawagan ng pulis ang manggagamot. Inamin ng manggagamot ang lahat. Pero isa lang ang itinanggi niya. Hindi niya raw alam kung nasaan ang mga bata. Noon, sobrang naiinis na siya kay Elena. Kaya napilitan siyang magtanong sa isang pimp. Pagkatapos marinig, kinuha ko lang basta ang kwintas sa leeg ko. At binasa ang nakasulat sa likod nito. Ang sabi, si Adashar daw ng Villachi. Yan ang sinabi ko sa'yo. Imposible. Nagsisinungaling siya, naghihiganti sa akin. Hindi makapaniwala at ayaw paniwalaan ni Elena. Pero nang ipakita ng pulis ang kwintas, para bang may gumuhong malaking bagay sa loob niya. Naawa ang dalawang abogada, o nakikiramay sa pinagdaanan ni Elena. Ginagawa na nila ang lahat para ipagtanggol siya. Pero kailangan din nilang sabihin ang isang malupit na katotohanan. Matapos ang DNA testing, hindi nga anak ni Elena si Tia. Tungkol naman sa mga dokumentong nakita niya noon sa bahay ng alahas, ang dokumentong iyon ay isang aplikasyon lamang para sa pag-aampon. Legal na legal ang kanilang pag-aampon. Nawala ang tunay na ina ni Tia pagkatapos niyang manganak.
Dahil sa pagkamahabagin, bago siya ikinulong, pinayagan ng pulisya si Elena na makita si Tia. Nang makita niya ang kalagayan ng bata, napanginig ang kanyang puso. Sunod-sunod na pangyayari ang siyang sumira kay Tia. Kahit hindi sinabi sa kanya ng mga matatanda ang totoo, parang nahulaan na niya ang lahat. Nadapa ako. Ngayon, hindi ko alam kung sino ang sisisihin ko. Iyan ba ang dahilan kung bakit ayaw mong kumain? Hindi ka natitira sa akin. Walang yaya habang buhay. Mag-aalis din naman siya balang araw. O kaya'y sisisantehin. Hindi kita sinisante, ah. Alam ko, pero kailangan ko nang maghanap ng ibang trabaho. Iwanan o humanap ng paraan para masisante. Napakahirap. Iba ito sa ibang trabaho. Kung mag-aaral kang sumulat agad, madalas tayong makakapag-correspond. Pwede mo akong ikwento kung ano ang pakiramdam ng maging babae. Dapat mong malaman. Ang buhay ko'y puno ng mga problema at pagsubok. Wala akong panahon para maranasan. Ang batang babae, kahit hindi niya anak, ay siya ang nagbigay sa kanya ng lakas sa gitna ng kadiliman. Tinuruan nilang dalawa ang isa't isa na lumaban. At nagbigayan din sila ng init bago umalis. Muling nakita ni Elena ang alahasan. Masalimuot ang mga titig nito, ngunit walang bahid ng pagsisi. Naisip na rin niya noon na ang yaya ay posibleng tunay na ina ni Tia, ngunit hindi niya inasahan ang ganitong paglalaro ng tadhana. Hindi ka ba maayos? Wala. Kaya ko ito mag-isa. 12 taon ang lumipas. Lumabas si Elena ng kulungan, maigsi ang buhok, walang katiyakan ang kanyang kinabukasan. Hindi niya alam ang kanyang gagawin. Mag-isa siyang nakaupo sa mahabang upuan sa labas ng kulungan, tila may hinihintay. Hanggang sa sumulpot ang isang batang babae na may kulay kastanyes at kulot na buhok. Tumingala siya saglit. Medyo nagtataka niyang tiningnan ang relo. Hindi sigurado kung na-late ba siya. Ang nawala sa kanya'y nawala na ng tuluyan. Ang natanggap niya'y dumating isang araw. Dahil sa isang pangalan, nagkaroon siya ng sarili niyang anak na babae. Kung sakali lang. Ngunit ang pag-ibig ang nagpapatibay sa lahat. Ang kanyang mapait na nakaraan ay inukit ng iba. At ang kanyang kinabukasan ay kanyang mismo pipiliin.